Yan, ang dami ng suwi ng ating saging. Ayan yung first bunga niya. Lakatan. Yung mga dati nating sitaw, binunot na natin. Nagtanim naman tayo, pangit din. Ayun, oh, namamatay din. Hindi rin nagtutuloy. May, taro, may tatlo tayong ampatola. Isa, dalawa, tatlo. Ito yung dalawang bago na regular. Ah, may bunga na rin siya. Yung una. Kaya lang itong dalawa parang nakulda. Yung ating mga kamatis, wala. Na, pangit yung ating kamatis. At yung ating kalamansi, yung kalamansi natin, ewan ko ba ano ba nangyari, nanilaw. Parang mamamatay pa yata. Ayan o, nanilaw. Nanilaw ang bunga. Buti pa itong isa. Maganda. Yung dalawa, nanilaw ang mga bunga. Ang ating mga sili. Ito, na, na, naninilaw na, hindi napipitas yung bunga, nahinog na. Yung diablo bumalik. Yung ating ubas. Ayan, mga baba na baging. Huh. At yung tinanim kong malunggay, hindi nagtuloy. Ayan naman yung ibang bonggabilya natin. Ito mga rubber tree. Dalawa rito sa harap. Ayun pa yung isa, malalaki na rin. Mga two years ago na yan. Unang uwi natin, mata pandemya. Ito naman yung rambutan daw eh. Tumubo. Mula sa buto, subukan natin. May pinapalaki natin. Yung ating mga gumamela. Sa ating kalatutsi. Ayan.
Ayan yung kalatutsing malaki. Ayan. Ito yung mga kalatuchi. Yung pala natin naninilaw na rin. Itong ating mulberry. May konting bunga pero maliliit. Ayan, mulberry. Ito yung ating papaya. Malaki na rin ang papaya natin. Ayan. Meron akong extra doon. Ayan, tatlo yung papayang malalaki na yan eh. Ayan pa isa. Ito mulberry. Ayun, mali tatlo puno ko ng mulberry. Ito namang mga bonggabilya. Ayun pa doon sa, gara, sa driveway. Ayan ang ating mga bonggabilya. Ito yung dalawang nasa gulong na papaya. Tapos naglagay tayo dito sa bakod, katabi ng malunggay. Ayan, laging uh, binabangal itong ating malunggay para yung mga kapitbahay natin. Tanim tayo ito, ito ng papaya para pag namunga, eh, kung sino malakas ang loob, <laughs> siya mauna. Eto, medyo mahirap-hirap abutin nito. Hindi, magsusungkit na sila rito. Saka itong nasa loob. Ito, akin ito. Ang bunga nito. <clears throat> May tanim din tayong tanlad eh. Yan o, nabubuhay na. Apat. Ay, ng ating insulin. Insulin plant. May mga bulaklak na. Yan o, ang ganda ng bulaklak niya. Ito naman yung ating Bangkok. Lumaki na. Thank you doon sa taga Nueva Ecija na nagbigay sa atin. Ay, may hayop na naman. Yung ating sayote ay parang tampuhin. Ayan, dito ko ginawa yung tanlad. Namamatay na kasi ito eh. Ayan, meron tayong turmeric. Turmeric. <sighs> Meron din tayong bagong uh, champagne, bottle champagne. Meron tayong tatlo. Buy two, buy, buy, take one. Ayan. Ang daming bunga ng ating uh, mulberry.
Yan mga halaman natin dito. Ayan o. Ito nga. Ito yung kampupot. Ay, sampagita. Ayan yung ibang halaman natin. Ito yung isang yayamanin pa. Ito, sa mall natin binili ito eh. Nilagay na natin sa malaking paso. Yun naman, sa IKEA. Dati maganda na yan eh. Ayan po, yun yung saging. Mga next month yan, pwede nang anihin yan. Medyo malilintog na. Antayin na lang natin magyelo. Magbigay ng uh, tawag ng mga Kapampangan, magkaroon ng silaw. Sa amin naman, pag dumilaw na, yun ang tawag. Ito pa yung ibang nating halaman. Ayan. Mga snake-snake. Uh, ayan, buhay na. Sanang magmukha nito. Sanang bumigay kung buhay na. Ito ang ating uh, fortune. Ayan. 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 Yan ang ating mga halaman. Ayan. Ang halaman natin dito. Ito yung ating tatlong makukulit. Tatlong makukulit. Si Batar, si Batute, eh, si Buknoy, yung pinakamatapang na bugok. Ayan. Yung mga aso natin dito, ang gwardiya ng ating bakuran. Ayan. Hmm. Makukulit yan. Ayan, oh, nauuna pa sa iyo. Araw, oo, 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 oo. Oh, away, away. Yan. Yan po ang kabuuan ng ating bakuran. <laughs> Ito, hindi malaman eh kung ano na nagagawa eh. Buti pa ito, pero nabibilad siguro, kaya ganyan. Ayaw niya na nabibilad. Kaya bilad. Ay, nilagyan ko naman siya ng net. Ay.
Problema ko itong kamatis, ay itong kalamansi. Talagang yan po ang problema natin. Pero titingnan natin, parang natutuyo na yung mga kwan eh, mga sanga. Pero subukan natin huwag diligan. Parang natigmak siya sa tubig eh. Ito, ay nagbunga na siya. Dati may mga bulaklak yan eh, no? Naging bukol-bukol na. Naging ko na. Nagkaroon na siya ng kwan, bunga. Itong isa na ito, okay. Pero itong dalawa, nagdilaw. Siguro na ito na sobra tubig ko sa pagdidilig. Salamat po sa panonood mga karetire. Ayan yung ating uh, Mister and Missus Itong dalawa, nilagyan natin ng balag. Salamat po sa panonood. Magandang araw. Bye-bye.